Maraming ganap at pa-effect ngayong barangay at Sangguniang Kabataan elections. Narito ang mga napansin ko sa social media. Kung kampanya pa lang, makikita mo na ito, Nilo Everyday. O, di ba? Chocolate drink lang. Meron naman, iniangat na ng lifter o backhoe ang gustong maging kagawad. Sabi nga ng comment, "Wow, si Kagawad, nasa langit na." <laughs> Kumalat din ang mga katagang, "Dating walang silbi, hanggang ngayon, wala pa ring silbi." <laughs> Pero meron namang dating lulong, ngayo'y tutulong. Dagdag pa dyan ang dating nagsisindi, ngayo'y magsisilbi. Ano naman ang masasabi mo sa post na ito? Dating nagtataray, ngayo'y nakikipagkamay. Pero totoong kahit walang kagawad at SK ni budget si Manong Karding ay tatakbo pa rin. At sandali lang, ongoing na raw ang judging for Miss and Mr. Photogenic sa mga tarpaulin. May napili na kaya si Ateng? Oops, sandali lang. May paalala ang isang post. Pag nakaboto ka na, iwasan mangulangot.